Alam mo, madali lang talaga magsimula. Madali lang mangarap. Madali lang magsabi ng magnenegosyo ako, magiging successful ako, o magbabago ako ng buhay. Pero ang tanong, kaya mo ba itong ipagpatuloy? Kasi ang totoo, lahat tayo kayang magsimula. Pero hindi lahat kayang manatili. Maraming tao ang excited sa umpisa, punong-puno ng energy, punong-puno ng plano. Pero kapag dumating na ang hirap, kapag wala nang pumupuri, kapag parang walang nangyayari, dun na natitest kung hanggang saan talaga ang kaya mo. Diyan papasok ang consistency. Hindi siya exciting. Hindi siya glamorous. Hindi rin siya madali. Pero siya ang tunay na susi kung gusto mong makarating sa pangarap mo. Parang simpleng halimbawa lang, kung gusto mong mag-ipon, hindi naman kailangan milyon agad ang laman ng alkansya mo. Kahit tigi isang daan lang araw-araw, kapag consistent ka, lalaki rin. Kung gusto mong gumaling, hindi sapat na mag-aral ka lang isang beses ng matagal. Mas maganda kahit ilang minuto araw-araw, tuloy-tuloy. Kung gusto mong magtagumpay sa negosyo, hindi sapat na sipagin ka lang kapag malakas ang benta. Ang tunay na laban ay kapag mahina, kapag maulan, kapag halos gusto mo nang tumigil, pero pinili mong magpatuloy. Kasi isipin mo ito. Kung araw-araw kahit maliit lang ang hakbang mo, sa isang linggo pito na yon. Sa isang buwan tatlumpu na. Sa isang taon, three hundred sixty-five na hakbang papunta sa pangarap mo. Hindi mo agad mapapansin, oh, pero darating ang panahon na makikita mo ang layo ng narating mo dahil hindi ka tumigil. At ito ang mali ng karamihan. Gusto nila instant. Gusto nila mabilis. Kapag wala agad resulta, susuko. Pero tandaan mo, lahat ng maganda, pinaghihirapan. Lahat ng matibay, mabagal binubuo. At lahat ng tagumpay galing sa maliit na effort na ginawa ng paulit-ulit. Consistency, yan ang tunay na sekreto. Hindi talent, hindi swerte, hindi yung biglaang sipag sa umpisa, kundi yung kakayahang gawin ulit, ulit, at ulit ang isang bagay kahit pagod ka, kahit boring, kahit walang naniniwala. Kaya kung may pangarap ka, huwag kang madadala sa hirap. Huwag kang susuko kapag walang nakakakita sa effort mo. Kasi sa huli, hindi mo kailangan ng validation ng iba. Ang kailangan mo ay tapang na magpatuloy, araw-araw. At darating ang araw, makikita mo ang sarili mo, malayo na pala ang narating mo. Mapapatingin ka pabalik at masasabi mo, buti na lang hindi ako tumigil. Buti na lang consistent ako. Kasi tandaan mo, sa buhay hindi kailangan mabilis. Ang kailangan hindi ka humihinto.